Ayan mga lodi, kain po tayo. Ang ulam natin for today is, ayan, sayote. Ayan, sayote ang ulam natin. Ayan, with sili. Ayan, my favorite. Ayan po, kain po tayo mga lodi. Ayan. Ayan po. Ito po, gulay. My favorite is gulay. Oh, yan. Sayote, mga lods. Ginisang sayote. Gulay. Ayan. Ayan. Kapag kagulay ang ulam, masarap. Mabilis matunaw kapag kagulay po mga lodi. Masarap ang labuyo. Appetizer talaga ang labuyo. Tuwing kakain, may ano ko, may labuyo talaga mga lod. Maanghang. Isang sili, okay na. Sarap ang gulay kaysa sa karne. Kasi ang gulay pampahaba ng buhay. Yan. Bihira lang ako magkarne mga lods. Pag nagkakarne po ako, isang hiwa lang, okay na. Yan. Okay na, sulit na sa akin yun. Isang hiwa ng karne. Baboy. Mas masarap pa yung ulam natin palaging gulay. Sayote po ito na ginisa. May giniling.
Kayo po, kumakain na po kayo, tanghalian po. Kain tayo. Mga lodi. Pag gulay ang ulam ko, siguradong masarap. Ang tao kasi, kapag nagkakaedad na, ang gusto nilang ulamin, gulay, isda, ganyan. Bibihira na ang karne. Lumaki po ako ng probinsya. Ulam namin palagi sa probinsya ay ano, gulay. Mga lodi. Talbos ng kamote, ginagataan namin. Tapos, kangkong po, papaya, na mga gulay po. Bihira po kami magkarne sa probinsya. Puro gulay po doon. Minsan naman, kumakatay ng manok, ganyan. Makakatikim lang kami ng karne na tuwing piyesta, ganyan. Baboy, kasi bawat bahay doon kumakatay. Kumakatay ng baboy. Bawat bahay sa probinsya tuwing piyesta. Kaya ang baboy na kinakatay doon, sariwa. Dati kasi nung maliit pa ako, walang palengke sa probinsya namin. Pero ngayon, nabalitaan ko, may palengke na daw doon. Sa bayan po. Mahilig po ako uminom ng tubig tuwing kakain. Kaya may ano lang po ako, may katabing tubig, mga lodi.
Nag-uulam din po kayo ng sayote? With giniling po, ginisa eh. Ginisa po ng sayote with giniling. Yung ulam ko ngayon. Maanghang ah. Maanghang ang sili. Hindi ako nawawala ng sili tuwing kakain. Kasi po, ang sili pampagana, appetizer po. Kapag ka may sili, maubos ko talaga yan. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel, Neng F Channel. Bye!